Bigas sa kumakalam na sikmura.
Bigas, pangunahing pangangailangan ng kahit sino mang tao sa kumakalam na sikmura. Kapag ang bigas tumaas, pangunahing sinisisi ng karamihan ay yung mga nasa gobyerno. Hindi ba dapat pagbalingan nyo yung mga taong negosyante na kumukumpra ng sako-sakong bigas sa magsasaka sa murang halaga at iiimbak sa malalaking bodega? Pagkatapos hihintayin na maubos yung stock na bigas sa merkado at hindi muna nila ilabas yung mga sako-sakong bigas na nakaimbak sa bodega. Mindset ba? Mindset! Pagkatapos, pag uminit na, ilalabas na nila yung naka-stock na sako-sakong bigas sa bodega at pepresyuhan ng overprice o sobra-sobrang halaga. Ano ba ang susi para mahuli yung mga negosyanteng gahaman na kumita ng limpak-limpak na pera? Yung mga empleyado na katulad nating mahihirap na nagtatrabaho doon sa bodega ng mga negosyante. Sila ang nakakaalam ng exact location kung saan yung bodega na yun naruroon. Mindset ba? Mindset!
Sa inyo, mga tanga! Gago!